Paano nga ba naitawid ng isang pamilya ang edukasyon ng kanilang mga anak sa kabila ng kahirapan? Kilalanin natin ang pamilya Munar ng San Mateo, Rizal na itinanghal bilang second place sa Provincial Search ng Huwarang Pantawid Pamilya sa lalawigan ng Rizal ngayong taon. Magandang araw sa lahat ng ating mga manonood. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Traditional Media Service ng D S W D Strategic Communications. Tunghayan natin ang kwento ng pag-asa at pagbabago sa buhay ng pamilya Lunar.
Sa Barangay Pintong Bukawe sa bayan ng San Mateo, lalawigan ng Rizal, matatagpuan ang simpleng tahanan sa paanan ng burol kung saan nakatira ang pamilya Munar. Si Nanay Lisel, edad apatnapu't apat, at Tatay Calixto na limampu't dalawang taong gulang ay biniyayaan ng tatlong anak.
Nagtatanim po kami, kung ano lang po yung, yung aanihin namin, yun lang po ang magagamit namin. Wala po kaming inaasahan na iba kundi yung aanihin namin sa, sa mga tanim namin. Ang aming hanap buhay kasi ay kumbaga gulay lang. Kung ano yung maaani namin sa tanim namin gulay, yun lang po ang aming pagkukunan ng pang-araw-araw. Eh, nag-aaral na po yung panganay ko noon, kinder siya. Hirap po kami talaga. Kasi yun po yung pinagkukunan namin, yung tanim namin. Eh, kung hindi po maganda yung ani namin, wala po kaming kikitain. Pag binagyo pa, wala po talaga kami makukuha.
Nakikitira at nakikitanim lang sila sa lupain ng iba.
Noon po kasi, eh, maliit pa po so yung anak ko. At saka nag-iisa pa lang po siya noon eh. Pero okay lang po nung siya pa lang. Eh, nung naging dalawa, tatlo na po sila, nahirapan na po kami sa budget. Na, nahirapan na kami kung saan namin kukunin yung araw-araw nila. Kasi yung aming tanim naman po, hindi naman namin maasahan talaga sa pang-araw-araw namin. Kasi kumbaga sa amin dito, seasonal, kung maganda ang pananim mo. Maganda panahon, maganda kita mo. Pagka laging nadadaanan kami ng bagyo dun eh. Pangit yung aming makukuha, kukunti lang.
Isa sila sa mga pamilyang sinusuportahan ng programa ng pamahalaan na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps sa ilalim ng Department of Social Welfare and Development.
Tatlo po silang lumabas na pangalan. In-apply ko talaga sila tatlo. Pero nung nag-umpisa na po kami nag-payout, natanggal na po yung panganay ko. Yung dalawa na lang po ang naipasok na naka-payout. Kasi inabutan po siya ng fourteen years old.
Masipag at matyaga ang mag-asawang Munar, pero hindi nila kaya mapag-aral ng sabay-sabay ang kanilang mga anak.
Nung naramdaman ko na po, nung dalawa na, tatlo na po sila. Kaya po naghahanap po kami nung saan kami kikita sa araw-araw. Eh, yung mister ko na po, marunong naman po siyang gumawa ng mga appliances, yung T V, washing, ganun. Tsaka nag-ano po siya ng kuryente, nagre-repair po siya. Kaya yun po nagiging sunlight pag may tawag. Yun po ang in- extra income namin, kung meron lang po. Pero pag wala po, wala rin pong sideline.
Kinailangan din nilang lisanin ang dati nilang tahanan para humanap ng dagdag pagkakakitaan.
Sumulang tumira po kasi kami sa Amianan. As in, wala na pong lahat, walang kapitbahay, wala po kaming mahinga ng tulong kasi yung biyanan ko po malayo din sa lugar na yon. Eh sabi ko, ang hirap naman ng ganito, wala kang mahinga, mahiraman ng bigas, wala kang mahiraman ng pera. Kumbaga kaming dalawa lang nandoon, plus yung mga anak namin na nag-iisa. Sabi ko, ang hirap naman ng ganito, wala man tayong agad-agad kita. Nag-iisip ako, sabi ko, sana pala nagtapos ako ng pag-aaral, nakapagtrabaho ka tayo naman dalawa ng maayos para hindi ganito kahirap. Sabi ko, ang layo na, ang hirap kumita ng pera sa Amianan.
Umabot man sa punto na halos kumalam ang sikmura, gumagawa sila ng paraan para kahit paano ay may maihain sa hapagkainan. Salat man sa ibang bagay, hindi alintana sa pamilya Munar ang pasakit na dala ng hirap ng buhay. Kakayanin na mag-asawa anumang pagsubok ang dumating dahil pagtatapos sa pag-aaral ng kanilang mga anak ang tangi nilang hiling.
Hanggang lumaki naman po sila eh, nito na eh, kahit minsan hindi po sila nagrereklamo, hindi sila nanghihingi sa amin ng kung ano-ano. Hindi naman po sila maluho eh. Mababait naman po, awa ng Diyos yung mga anak ko.
Kahit maghapon na pagal ang katawan sa pag-aalaga ng kambing, hindi alintana ni Tatay Calixto dahil puno siya ng pangarap para sa pamilya.
Nagtatanim lang po kami doon sa baba, sa Amianan, di pa po kami dito nakatira. Ngayon, nagkaroon daw po ng mga tawag nito, yung mga interviews, mga D S W D na pumupunta. Malamang hindi po kami inaabot kasi malayo po doon sa amin. Pero ang hanap buhay po namin noon, nagtatanim kami ng mga gulay. Ganun po ang buhay namin noon. Wala kaming arawan nakita.
Kahit pagkakarpintero at pagkukumpuni ng kung ano-ano ay pinasok na ni Tatay Calixto.
Uh, Nag-electrician din po ako pero madalang pa. Kasi ang kuryente po noon hanggang doon pa lang po sa may labasan, wala po pa rito sa looban.
Masipag sila at mapagkumbaba. Mababakas din sa kanila ang mukha ng pag-asa na banda doon ng buhay ay makakaahon at magiging komportable ang buhay ng pamilyang kanilang binuo. Taong two thousand nine nang ma-interview sila at twenty thirteen naman na makapasok ang pamilya Munar sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng D S W D.
Kasi malaking tulong din sa mga anak ko, yung lalo na po sa pag-aaral. Kasi yun lang naman po ang ano ko sa mga anak ko, yung makatapos sa pag-aaral. Kasi hirap nga po kasi may sa amianan. Dito naman po, nung nalipat kami dito, hindi na gaano, pero ang hirap naman kami sa pera din. Kasi pag wala nga kaming sideline, wala rin namang may babaon ng mga bata, hindi naman po na sila nanghihingi ng baon, kumbaga, hindi naman po sila mahilig na baon ko ma, wala, hindi papasok kasi walang baon. Hindi po sila ganun. Papasok po sila, kung kaya maglakad, naglalakad po sila. Lalo po yung bunso ko, mula kinder hanggang nitong high school, wala po siyang absent. Hindi siya mahilig umabsent. Kumain sa hindi, papasok po yun.
Pinagbutihan nila ang pamamahala sa ibinibigay sa kanilang tulong ng pamahalaan.
Ang malaking bagay din po, tsaka meron ka ng oh, susunod na payout, oh, ito may baon ka na. Itinatabi ko na po yun para sunod na araw, hindi uubusin.
Aktibo sila sa partisipasyon at sinusunod nila ang mga probisyon ng four Ps upang manatili sa programa.
Mula nung napasama po ako sa four Ps, ginawa nila akong parent leader. Natuto po ako makipag, makipagkaibigan, makipag-usap sa marami. Eh, nahiya po ako dati. <laughs> Tapos yung mga sumasali sa mga seminar, sa mga, lalo na po sa F D S, yung mga gender, ano po, yung usapan.
Opo. Gender sensitive.
Yes po, opo, training po. Yun po yung sabi ko, masaya din naman pala, nakaka, nagkakaroon ka ako ng mga bagong kaibigan, bagong kakilala, lalo na po yung mga parent leader na nagtitiwala sa akin.
Masinop din nilang ginagamit ang perang ibinibigay sa kanila ng four Ps na nasa mahigit apat na libong piso kada buwan.
Yung sa budget ng mga bata kasi kukulang, pero magkakasyahin mo na lang kasi yun ang nandun eh. Yun lang po ang naano namin eh. Hindi mo naman po pwedeng asahan yung sa four Ps. Sa ano, kailangan gumawa ka rin ng paraan na meron ka rin na mag-ipon ka rin para dun sa mga bata hanggat di pa nakakatapos. Kasi magkukolehiyo po sa sunod na taon yung pangalawa ko, tumigil lang po ngayong taon.
Iko, natapos niya lang po first year college ng engineering. Eh, hindi po namin kinaya yung engineering niya. Kasi M P C po, eh, uwian siya eh. Kaya sabi ko, malaking hamon sa akin pag sunod na taon, dalawa na sila magkolehiyo. Mahirapan tayo sa budget kasi uwian din po eh.
Isa rin sila sa mga naging huwarang pantawid pamilya sa Rizal na ginawaran ng D S W D ngayong taon.
Ang totoo niyan, ma'am, hindi ko alam kung ano po yung pamantayan ng four Ps para maging kasali kami dyan. Ano po? Ganun pa man, napaproud ako dun sa asawa ko kasi para mapasali siya dyan, eh malaki na pong ano yan, karangalan.
Ang naging lamang po nila, ang masasabi ko po ay ito po sa pagiging aktibo po. Hindi lang po sa four Ps po, lalo na po sa komunidad po nila. At lalong-lalo na po yung kaano po, yung pagtutok po ng pamilyang ng ano po, pamilya ni Ate Lisel po sa kanong asawa niya sa kanilang mga anak sa pag-aaral po. Yan, dahil makikita naman po kung gaano po kapursigido yung kanilang mga anak na nagkamit po nung yung mga honor po.
Sa ngayon, ang pinakabatang anak na nasa high school na lang ang patuloy nilang sinusubaybayan.
Napakalaking bagay po nung pagkasali po namin sa four Ps kasi yun po yung parang naging ugat po ng malaking tulong po para makaangat po talaga kami. Yung pagkasali po namin o yung pagtanggap po ng four Ps sa amin ay hindi lang nakatulong sa amin ng pinansyal, ngunit nakatulong din po to ng malaki dun sa kung paano po kami um, lumaki bilang ganito po yung mga naabot po namin ngayon. Ako po, dahil active na leader po and kilala din po ako na um, student leader po dito sa barangay namin, and kadalasan po kapag mayroong event yung barangay, kasama po ko lagi kami. Nakatulong po talaga yun na makikonnect ako sa mga bata and sa iba't iba pang part ng four Ps dito sa community namin, and mas ma-develop ko po yung sarili ko as a person na ngayon.
Dahil sa pagpupursige na maging maayos at masinop sa mga tulong na ibinibigay sa kanila ng gobyerno, inaasahang magtatapos na sa programa ang pamilya Munar sa susunod na taon.
Malaking pasasalamat po ng pa-, ang buong pamilya ko dahil po naging miyembro kami ng Pantawid. Dahil sa haba po ng panahon, ten years po, natulungan po nila kami dun sa, lalo po sa pag-aaral ng mga bata. Kasi yun po ang goal naming mag-anak na mag-asawa na makapagtapos ang, ang dalawa o tatlo, silang tatlo man lang na makapagtapos ng high school o kung kaya namin, kolehiyo. Kaya po malaking pasasalamat namin sa gobyerno, sa D S W D, dahil po napasama kami sa Pantawid po.
Bilang ama ng pamilya na ito, eh, lubos na nagpapasalamat po. Alam ko na baka sa susunod na taon tapos na kami sa four Ps. Napakinabangan po namin yung tulong ng gobyerno, ng D S W D.
Ng tama. Alam ko yon na at may pagmamalaki ko po na naging membro ako ng four Ps, yung pamilya ko. Sana po yung susunod sa amin, kung sakaling may mga maging membro din, yung kaunting tulong ng gobyerno po, eh, malaking bagay para sa inyo, gamitin nyo lang sa tama.
Mahirap man o mayaman, sabi nila, ang lakas ng isang pamilya ay nagmumula sa bawat miyembro na bumubuo nito, habang ang kalakasan naman ng bawat miyembro ay nanggagaling sa buong pamilya.
Ang karangalan ng isang pamilya ay madalas nakikita sa pagtutulungan at pagsasakripisyo para sa kagalingan ng bawat isa. Isa ang pamilya Munar sa mga naging inspirasyon ng mga taga-Pintong Bukawe sa San Mateo, Rizal dahil sa pagsisikap sa buhay at pagpapahalaga sa edukasyon, isang yaman na kailanman ay hindi mananakaw. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan muli ang isa pang kwento ng pag-asa at pagbabago.